Hello guys, eto may dumating akong bisita, ang daming dalang pasalubong. Prutas, gulay, spaghetti. Sino may birthday?
Nat-nat.
Halika na to, dali. Ito yung mga nagdala sa akin, mama nila.
Nat-nat daw.
Ito yung bunso. Ah, pangalawa to, no?
Oo.
Ah, si Matmat. Ah, Matmat, happy birthday. Dali, dito ka sa video. Yan, doon, dito. Ikaw na lang, ay ni mama. Oh, mama, baka mano ka sa ventilador. Ayan, dala niya yung mga yan, guys. Ayan, may saging, may kung ano-ano. Gulay, prutas, spaghetti.
Nandun pala ba Ate Gani?
Ayan.
No?
Ayan guys, ang sarap ng feeling pag may bumibisita eh. Pag walang bisita, ang hirap eh.
Uy, di pa tayo.
Ayan.
Huwag malikot. Okay na?
Okay, pinost ko lang.
Password mo. Sama tayo.
Eh, para makakain ka.
Tama-tama yung sabay, lalaga ko kasi yan ang kinakain ko talaga eh. Saba.
Ah, ay susunod pag meron akong ano. Hindi ko kasi maano nung nakaraan dumadala.
Kasi ang kain ko lang, konting kanin, tapos, ano,
Hindi ko rin magamay ang pag alis-alis ng tindahan at walang mga tao, lalo nung nakaraan.
nakita ko, binati nga kita, yung isang account mo, ano eh, nando doon.
Oo.